Let's go guys! Samahan niyo po ako sa Terra Cutta guys. Tayo mamasyal.
Makikita po natin guys na napakaganda. Para tayong naggagala na guys. So, akyat tayo sa may hagdanan. And then, and yun, makikita mo may parola. So, makikita mo yung bundok na Bulkan Taal. Siya yung kulot-kulot na bundok guys. So, maglalakad tayo. Yan yung kanilang terrace. Terrace siya nung uh, may-ari nung uh, ating papasyalan. Aakyat tayo dyan sa may uh, maraming mga halamang mga nakakaaliw. Meron siyang swimming pool. Lalo na kapag gabi guys, napakaganda ng uh, tanawin. So, pagkagabi at uh, pwede kang maghiga dyan. Ang uh, problema nga dyan guys, malayo siya sa bayan. Parang pag ikaw ay nakaupo dyan, and then naglalakad-lakad, pupunta ka sa upuan, mararamdaman mo yung simoy ng hangin na napakalamig. Yun. Parang naggagalawan yung mga halaman. Yun. So, uupo ka sa duyan na parang gusto mong magpahangin-hangin. Okay, so, tara, samahan niyo ako guys para mamasyal dyan.
Kaya naman guys, pag gabi, pag gusto mong kumain, pwede ka lang ah, mag-order.
Diyan naman sa part na yan guys, ay habang nakaupo ka, makikita mo yung uh, dagat naman ng uh, Taal. Yon, malapit siya sa bulkan na umuusok-usok. Pausok siya dyan ng pausok guys. Ayan, isa siyang bulkan na kapuputok lang. So marami yung mga bulkan na yan nandiyan sa ilalim, pero syempre, uh, konti lang yung nakita natin dahil ang ibang bulkan kasi hindi pa nabubuhay, yung iba nakaputok na. So ayan, meron naman mag-aasikaso sa atin dyan.
Yan, mga kasama ko po yan guys. So, diyan kami natutulog overnight. O, yan. So, ang gaganda ng mga halaman guys, no? Pauwi na nga pala kami guys, kaya isusuli ko na yung aming susi na aming ginamit. Yan, papalabas na kami dyan guys. Kaya iabot ko na naman po yung susi dun sa caretaker po ng Terra Cutta po guys. And thank you for watching. Don't forget to subscribe and bell notification guys para laging update kayo sa aking mga vlogs. Thank you guys. Thank you, thank you guys.
Thank you guys. Thank you for watching.